Breaking news. V P Sara Duterte, tinutulan ng I C C, ipagtatanggol ang ama. Magandang gabi. Nasa isang mahalagang yugto ang Pilipinas ngayong gabi matapos ang matapang na pahayag ni Pangalawang Pangulo Sara Duterte. Sa kanyang talumpati, mariin niyang tinutulan ang investigasyon ng International Criminal Court o I C C laban sa kanyang ama, dating Pangulong Rodrigo Duterte. Panimulang Pahayag. Sa isang matapang at walang paligoy-ligoy na tono, kinondena ni V P Duterte ang investigasyon ng I C C bilang paglabag sa soberanya ng Pilipinas. Aniya, hindi dapat nakikialam ang mga dayuhang institusyon sa sistemang legal ng bansa. Soberanya at Pagmamahal sa Bayan. Tinawag niya ang I C C investigation bilang isang anyo ng makabagong kolonyalismo. Giit niya, may sapat na kakayahan ang Pilipinas upang pamahalaan ang sarili. Tumimo sa talumpati ang paulit-ulit niyang panawagan na ipagtanggol ang dangal ng bayan. Pokus sa Kapakanan ng Mamamayan. Ibinida rin ng Pangalawang Pangulo ang mga inisyatiba ng gobyerno sa edukasyon, kalusugan, imprastraktura at paglaban sa kahirapan. Ayon sa kanya, ang pagtatanggol sa soberanya ay daan tungo sa mas malawak na kaunlaran. Hustisya at Batas. Buo ang tiwala ni V P Duterte sa kakayahan ng sistemang legal ng bansa. Ngunit ayon sa ilang human rights groups, may mga alinlangan pa rin sa usapin ng pananagutan. Reaksyon ng publiko at politika, nagumapaw sa social media ang mga opinyon. Trending ang mga hashtag na Protect Sovereignty at I C C Bias. Ayon sa mga eksperto, patunay ito ng muling pagbabalik lakas ng Kampo Duterte sa politika. Pandaigdigang epekto. Ang mariing pagtutol ng Pangalawang Pangulo ay maaring magdulot ng tensyon sa ugnayang panlabas ng Pilipinas. Ako si Manuel Inigo para sa inyong Breaking News.